So magandang hapon guys. Papasyalan natin ngayon yung ano. Magpapaani po nanay ng ano, ng bigas eh, ng palay ngayon eh. Papahalimaw na. Pasyalan natin. Dito medyo tapos na ano. Hindi naman po sa nanay yan, yung kabila lang, sa dulo lang. Tignan natin kung makakarami. Pasyalan lang natin. Sana makarami. Pambayad utang din kasi din. <laughs> Pagkaani, bayad utang din. Ganun ang kalakaran ng nanay eh. Pag may natira, yun, swerte. Kaso, ang mura ng palay ngayon. Di tulad dati. Time check tayo, 5:32. Medyo gagabihin na ito mga to. Ayun guys. Ito yung halimaw eh, no? Ayun guys yung halimaw. Bali ilang pitak, apat yata. Apat na pitak yata yun. Hindi ako sure. First time ko magbabantay ngayon eh. Wala kasi ang nanay eh. Ayun. Mukhang gagabihin na itong mga to. Ayan guys ah. Tawag ko sa amin niya, halimaw. Natin na tayo konti.
Mukhang gagabi na sila. Mamaya guys, tingnan natin kung makakailan. Balik tayo maya maya konti. <laughs> Ito guys. Nakaraan. Apat na suha yan. O, ayan o, nawala isa. Shoutout sa'yo. Sino man nakakuha ng isang suha dyan. Sana matamis. Balik tayo dun. Palubog na yung araw. Ganda ng araw guys ah. Kaya nagkakatagayan na. Para sa tagumpay.
Kaway-kaway lang, kaway-kaway.
Okay, kaway lang ah. Si Boss Ricky ayun oh.
Kaway, kaway, kaway. Are kami nag-aani ngayon.
<laughs> Yan ang masarap oh. Red Horse. Ni Boss Dong.
Oh, yan.
Kuya Marpichel.
Kaya lang kami nagpapalimaw.
Pikil area ang pikil.
Dito lang na ilalagay.
Hindi nalalagay.
Yan na lang. Sige, malinis na lang.
Pwede ba?
Pwede yan.
Dapat pangbili, padala dalawa.
Masarap oh.
Marami pa pala yelo eh.
Tatlo ay yelo na eh.
Dami pa eh.
Pwede.
Hindi lang nilagyan ng tubig.
Ano ba gagawin? Salin muna.
Wala tayong tubig mamaya.
Solid na lang yung yelo.
Hindi na maglalasa, di ba?
Boss, sa inyo.
Huwag na lang dapat tubig. Sayang.
Magandang palay nyo ro. Lang, gano'n.
<laughs> Boss Ricky ah.
Bossing, maganda. Mag-aalimaw tayo.
Baka ba dalawang kayo?
May painom tayo.
Babayaran mo kay Tita Ili.
<laughs> Dahil gano'n.
Nakakailan na si Emel?
Kanina naka-on sila.
Bali
Gusto na gagawin yung sinabi mo.
Kaya sinabi mo, di ba, balaki yung ano na yan, yung sulok na yun.
Kasi hanggang di ka nakaka-20, huwag kang titigil.
Ah.
Naka-11 lang eh.
Natapat yung kanya sa mga puno eh.
Tapos may natira naman mga dalawa siguro yung natira, no? Dalawa.
Tayo 13, 13.
Laki kayo.
13 kaya.
Bakit dalawa ba yung huli?
Hindi na, diniretso na dun eh.
Malaki pa yun eh.
Hindi na, diretso na.
Malaki pa rin wala dito.
Hindi, marami din eh. Maraming laglag din eh. Din eh. Yung pinakapuno eh, wala nang laman eh. Puro laglag sa lupa.
Ano nga, naibol yun?
Kinakain ng maya. Pinasyal ko nakaraan eh.
Paano nga eh, puro puno yung
Kay kain eh. Puta ka, sigurado pupula eh.
Nadali ng maya. Ayun ang masarap guys oh.
Kay kain eh.
Red Horse.
Baguhin ng tanse, pag ano.
<laughs>